Hello ha mga kamarites! For today is video. Nagpunta lang ako sa kapitbahay para lang magkaroon ng kamarites. Charot. Uy, hindi ganon. Siyempre, hinatid ko sa school ng aking bunsong alaga ang kanyang costume. Ay, charot. <laughs> Bulol for today is video.
At
At ayun na nga kasi hindi sinabi ng aking nanay na magko-costume pala sila. Ba't ako nabubulol ba?
Hello mga kamarites! Ay nako, samahan niyo ako. Punta tayo sa school ng alaga kong bunso. Kalimutan niya yung susuotin niyang ano daw, firefighter na damit. Ay, ang hirap ng ganoon. Medyo malapit lang naman. Kaya lalakarin ko. Bahala na si Batman. Ewan ko ba kasi bakit kailangan pa ng costume? Magsuot pa ng ganito. Ay, nanggigigil na naman ako sa nanay ko. Ay, nako. Kakagigil, no? Dito na lang tayo, shortcut. Kasi tatawid pa ako doon sa kabila. Kasi nandun yung school nia, oh, kung makikita, oh. Malapit lang. Oh, charot. Ayun. <sighs> Hiningal na ako, hindi pa ako nakakalahati. Sus, wala bang tindahan dyan? Ah, dito pala yung exit ng bahay namin. Papunta doon at saka dito. Kahit naman may tindahan, wala naman tayo pambili. Madali-madali kay walang ano, walang sasakyan. Ayun, mayroon. Hindi tayo pwede. Ayun. Uy, charot. At tayo na nga, wala na. Pwede na tayo tawid. Doon lang may sasakyan. Ako lang palang tatawid. Ayun. <laughs> Walang car. Yan. Uy, sarap para mag-exercise na. Naarawan din sa wakas. At ayan, papalapit na tayo sa school ng aking bunsong alaga. Hiningal na ako ay. Yawa. <laughs> Kaya aga-aga pa naman. Wala pang hilamos, wala pang toothbrush. Pero okay lang, nakapagkape naman. At makakapasok kaya ako nito? Ay, ambot. Kabaliwan talaga ng nanay ko. O, hindi man lang niya sinabi na kailangan magsuot ng costume na firefighter. Wala man siyang sinabi. Kaya nung pag-alis na nila ng tatay, saka siya tumawag na hindi daw uniform ang susuotin. So, ayun na nga. Ay, <laughs> mga kabayan pala. Makapasok?
Tuloy.
Naghahabol pa talaga ako.
Tuloy.
May mga ano doon kabayan, kaya nakapagtanong ako. Hi. Excuse me. Lahat. Ha? For Aziz.
Aziz?
For Abdul Aziz.
Abdul Aziz?
Eh, Omar Algabandi.
Gul Abdul Aziz Omar.
Ha? Eh, oh, thank you. Ayun, okay na. Pwede na. Oo. Ay, salamat mga kabayan. Uwi na. Ha?
Anong ano?
Yung hindi daw mag-uniform yung alaga ko. Eh, naka-uniform. Mayroon. First time lang ako pumunta dito. Nilakad ko pa. Andyan lang yung bahay namin eh.
Bakit hindi nag-uniform?
Pina-uniform ko. Eh, saka tumawag yung nanay ko na hindi ma-oo.
Yung pre-K na bata?
Kaya ihabol mo, ha? Hindi ko alam kung ano ba yung ano na alaga.
May dinala ako, walang uniform.
Magta 3 years pa lang.
Aziz?
Aziz, yeah. Abdul Aziz Omar.
Yeah.
Oh. <laughs> Sabi ng nanay ko, huwag kang matakot, malapit lang. Oo. Dito lang. Sabi ko, sige, para makapaglakad din. Uwi ako. Salamat. <laughs> Thank you.
At ako na ay nagpaalam at ni-mute ko pala kasi may umiiyak dyan na bata. Baka magka-copyright na naman tayo mga kamarites. At ayan na pala yung pangalan ng school ng aking alaga. Hindi ko mabasa, malayo eh. At saka wala akong salamin ngayon.
Sige lang. Ay, at ayun na nga dahil okay-okay na. Hindi tayo pwedeng tumawid kasi maraming ano, maraming sasakyan. Pwede ko palang ihatid mag-isa yung alaga ako sana eh. Pwede pala. Nakipagsismis muna tayo doon sa mga kabayan natin. Outfit check daw tayo ba? Okay, tawid tayo kasi wala pang sasakyan. Katakot naman tumawid. Oy! At ayun na nga, tawid na naman ulit. <laughs> Takbo! <laughs> Parang bata lang, no? Sa pa-exit namin dito. Kasi doon ako dumaan kanina. Doon. Tapos dito na lang tayo dadaan. Ako lang pala kasi wala kayo. Pagod ako doon magtakbo-takbo ay. Meron naman akong susi, kaya lang dito lang dapat daanan yung susi na hawak ko.
Marami naman kaming mga kapitbahay dito. Tinutur ko ba kayo? Diyan. Pero malapit lang yung bahay namin. Nandiyan lang sa tabi-tabi. O, diba? At ayun na nga. Nakita ko na yung sasakyan ng tatay ko. Hindi ako naligaw. Bahay namin. Ah. Yan. Sa wakas, dumating din.
At syempre, habang ako ay umaakyat, ay tinitingnan ko yung susi ng pintuan na yan. Kasi dalawa yung dala kong susi. Pahirapan pa, hindi ko mabuksan. Siguro pinalitan din ni tatay itong ano na to kasi hindi ko siya mabuksan. Pinalitan kasi niya yung sa kabila ng pintuan yun. Kaya baka sinama rin niya to at hindi pa binigay sa akin yung susi niya. Baka nakalimutan niya. Buti kinuha ko pa yung susi namin doon sa isang pintuan namin kasi tatlo yung pintuan namin dyan. Sa harap, dito sa likod, doon sa may elevator. Kaya yun yung dinala ko sa oras na yan.
Ay, nako. Hindi na ito sa may elevator na lang ako.
Kaya doon na naman tayo punta.
Hindi na ata yan yung susi niya. Baka sinama to sa pinalitan ng tatay. So, dito tayo. Doon na lang tayo dumaan sa may elevator. Kasi dalawa naman yung susi ko. Sa kabilang ano, pintuan at saka dito sa may paakyat sa elevator sa amin. O, ayan. Hindi pala elevator, pero pintuan lang sa amin kasi siyempre first floor kami. Ito yung elevator na tinutukoy ko. Number 3. Ayun.